Nag-road bike ako sa rough road. Oh my goodness! So ito pala yung bridge. Steel bridge.
Hello mga kakangkong, it's me, Kakangkong ng Tuguegarao. So ayun, nakapang biking-biking outfit tayo ngayon dahil medyo malayo yung pupuntahan natin. So may papasyalan nga pala akong uh, bridge dito sa may Cagayan. At katatapos nga lang pala ng trabaho ko maghapon, so yun, may oras tayo para magbike. So yun, so total, yun, nagpapapayat nga pala ako dahil medyo nag-gain tayo ng weight. So itong bike is, like I said, one of the best exercise para magpapayat. O, diba? Pero syempre, nasa sa tao pa rin yan. Kung bike ka ng bike, pero kain ka ng kain, ng marami, ng kung ano-ano, eh, hindi ka papayat. Pero hindi ko naman sinasabing pangit yung pagiging mataba. Ang ibig ko lang sabihin, kung magpapapayat ka, kailangan mo rin ng disiplina sa pagkain, o diba? At saka mataba din naman ako. Alright. At paminsan-minsan, wala rin akong disiplina sa pagkain. Lalo na kung yung pagkain, uh, burger McDo, mga bulalo, sinampalukang kambing, pansit batil patong, yung mga ganun ba? O diba? Pag yun na yung mga nasarapan mo, ang hirap na magpigil kumain sa totoo lang. Tapos may drinks pang milk tea, coke, o diba? Pag yun ang lagi mong iniinom, mananaba ka talaga na mananaba. Pero ang buhay naman, di yan nababase sa pagiging mataba, magiging mapayat. Ang importante, mataba ka man o mapayat ka, basta mahalaga, masaya ka. At yung tipong wala kang pinoproblema sa buhay. Yung tipong masaya ka lang lagi. At lagi mong na-enjoy ang buhay. O, yun ang mahalaga. Yun ang pinakamahalaga. Tsaka nga pala mga kangkong, yung pupuntahan kong bridge ay dito sa may Solana. Yung bagong gawa. Ah, yun ata yung temporary bridge, yung steel bridge. Na kung saan makakatipid ka talaga pag doon ka dadaan. Pag galing ka ng Tuguegarao at pupunta ka ng Solana o Tuao, pag doon ka dumaan, makakatipid ka ng oras at gasolina. At syempre, napakalaking tulong yun sa mga taga-Cagayan. O, diba? Siya nga pala sa mga kapwa ko nagbabike at nagmomotor, pag nakakita kayo ng mga ganyang kalalaking truck, huwag kayo masyadong dumidikit at tumatabi. Kasi yung mga driver dyan, may mga blind spot sila yan. So kung hindi kayo napansin at bumigla kayong lumiko, sumingit, malamang pwede kayong maipit at napakadelikado yun. At kawawa naman po yung mga inosenteng truck driver natin. So yun lang, payo lang naman.
Alright. So ito na nga, nakita nyo ba yung nipis ng gulong ko? Road bike kasi itong gamit ko na hiniram ko sa aking kuya at hindi ko na-expect na ganito pala dito. So yun, kawawa yung bike at yung katawan ko.
Salamat di pala ito ginamit ko. Rough road pala dito. Oh my goodness.
So yun mga kangkong, talagang alog na alog yung katawan ko, pati ulo ko dito kasi yun nga, walang shock kasi itong bike.
Mga kangkong, kala ko patag dito. Kala ko sementado tong daan dito. Hindi pala. Hindi pala. Alam mo yun? Ha? Tapos naka-road bike tayo. Yari.
Pero oks lang yun kasi sanay naman ako maalog-alog, o diba? Kasi dati naman ako kalog.
Oh. So, ito na nga. Ito na nga. The moment of truth. Ito na pala. Ah, so yun. Mababa pala itong bridge. Right? Alright. So this is it. This is it. Oh my goodness. Wow. So ito. So ito pala. So ito pala yun. Alright. So ito pala yung bridge. Steel bridge. Ganda. Ang sarap ng hangin dito mga kangkong.
So yun nga, uh, napakasarap ng hangin dito. Napakalakas ng hangin. Actually, medyo gumigewang-gewang ako dito. So yun, para akong tatangayin ng hangin. Pero mga kangkong ah, nung dumaan ako dito, para akong, alam mo yun, yung nagbabike ka sa ilog. Kasi ang baba mo sa ilog, eh, ang baba mo sa tubig. Parang ang sarap ng feeling kumpara dun sa may Buntun Bridge. Pero ang the best dito yung lamig kasi ng hangin. Napakalamig kasi ngayon mga kangkong. So ang sarap magbike. Alright! So kahit mag-isa lang ako na-enjoy ko yung mga ganito mga kangkong kasi madalas ko naman kinakausap yung sarili ko. Alright. At yun nga, minsan nga nag-aaway kami. Alright. Tapos syempre, tamang-tamang mga picture-picture lang ako dito mga kangkong kasi ang ganda talaga ng view dito. Alam mo yun, yung sa tagal mo na dito sa Tuguegarao, meron palang ganitong lugar, di ba? Makikita mo lang pala yung Tuguegarao sa gilid ng Solana. Mga ganun ba? Di ba? Napakalapit lang pala. So pag nagawa nga talaga yung tulay dito ay napakalaking tulong at napakaganda. Mapapabilis talaga yung biyahe mo. So yun, total nakita ko na yung bridge at Wala naman na akong pupuntahan dito sa Solana, babalik na ako. Kasi sasamahan ko nga pala yung mga tao sa bahay para makikain sa Solana ulit. Pero siyempre magsasasakyan kami kasi marami kami. Alright. Kasi anniversary at birthday nga pala ni Mamang Duming ng Centro Solana. Maraming maraming happy birthday sa iyo. Alright. At happy wedding anniversary nga pala kay Ate Donna Lara at kay pinsan kong si Mark J. Lara. Shoutout sa inyo.
This is Kakangkong ng Tuguegarao. At doon, nagro-road bike ako sa rough road. Oh my goodness. Ah. So okay na yun guys, uh, leg workout for today. So warm up lang yun. At soon, maglo-long ride ako. Ah, ah. So, pati yung gulong ko na warm up na rin dito. Alright. So, pinako-condition lang tayo mga kangkong. Alright. Na rough road pala dito, hindi ko expect. Kala ko sementado. Anyways, okay lang. Since Twitter naman tong gamit natin na bike, eh, hindi tayo bibiguin ng Twitter.
So yun nga kakangkong, kung napapanood mo pa rin to hanggang dito, maraming maraming salamat sa iyo. At yun, ingat ka lagi at yun, sana makasama kita magbike soon at o magmotor o kahit saan. So hanggang dito na lang. Bye bye.